Paalala, ang kabanatang ito ay naglalaman ng mga patunay ng pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ sa katotohanan. Sa ating paglutas sa mga misteryo sa likod ng salaysay na ito, ihanda niyo ang inyong mga sarili. Buksan ang inyong isipan sa rasyonal na diskurso. Hayaan niyong ilakbay namin kayo sa mga hawak na patotoo. Ihanda ninyo ang inyong mga sarili dahil panahon na para mapakinggan at bigyang daan ang boses ng Krusado.
Marahil ang karamihan sa atin ay alam ang larong Pass the Message. Ito ay isa sa mga karaniwang laro kung saan maibibigay na mensahe ang facilitator, ipapasa sa taong kasunod hanggang sa makaabot sa dulo. Ang nasa dulo ang siya namang tatakbo papunta sa facilitator para sabihin ang kanyang mga narinig. Minsan naiiba ang mensahe, nagugulo, ngunit ang may tamang sagot lamang ang makakakuha ng puntos. Ayon sa datos, tinatayang nasa apat na libo at dalawang daan na ang relihiyon sa buong mundo, ngunit iisa lang ang tunay at yung may tamang aral lamang ang magkakamit ng gantimpala na buhay na walang hanggan. Ang pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ ay may mataas na kumpiyansa na ito ay nasa tamang landas dahil ang Diyos mismo ang nagtatag nito. Ngunit, paano nga ba natin malalaman sa panahong ito ang totoong pananampalataya? Ayon sa banal na aklat ni Apostol San Juan, Kabanata apat, talata apat na walo, sinabi sa kanya ni Jesus, hanggat hindi kayo nakakakita ng mga himala at mga kababalaghan, kailanman ay hindi kayo sasampalataya. Ang ating episode sa oras na ito ay patungkol sa kababalaghan na naganap labing pitong taon na ang nakararaan. Ako nga po pala si Brian B. Portugal mula sa Heritage Province ng Ilocos Sur at ako ang makakasama ninyo sa isa na namang kaabang-abang na episode ng C D C C P I Podcast, ang Timek Ti Krusado. Sa mga oras na ito, alam ko nasasabik na kayong mapakinggan ang isa na namang patunay sa kadakilaan at kapangyarihan ng Diyos Espiritu Santo sa katauhan ni Apo Monsignor Doctor Rufino S. Magliba. Kaya naman, sa ikapitong episode ng C D C C P I Podcast ay ating tatalakayin ang mga nangyaring karanasan ng ating mga panauhin. Pero bago po ang lahat ay akin po muna silang ipakikilala sa inyo.
Sila ay mag-ina mula pa sa bayan ng Narvacan, lalawigan ng Ilocos Sur. Parehong miyembro ng pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ. Kasama natin sila ngayon upang ibahagi ang personal na karanasan na nagpatibay ng kanilang pananampalataya sa pagka-Diyos ng ating Ama, Monsignor Doctor Pino S. Magliba. Siya si Sherwin C. Corrales, dating vice-presidente ng San Antonio Chapter. Siya ay tatlumpu't limang taong gulang na ngayon at may dalawang anak. Magandang araw, Ginoo. Ikinagagalak po namin na kayo ay makasama sa araw na ito.
Magandang araw din sa iyo, Ginoong Brian. Gayon din sa inyo na taga-subaybay sa programang ito. Ako ay lubos na nagpapasalamat sa inyong paanyaya na may, ba- may, may, may bahagi ang aking personal na karanasan sa kay, na kailanman hinding-hindi ko makakalimutan na sa tanay ng aking buhay.
Maraming salamat, Ginoong Sherwin. Kasama ang kanyang ina na siyang kasakasama at nakasaksi sa, sa mga nangyaring mga kaganapan na siyang sumampalataya, nanalig at nagtiwala sa kapangyarihan ng Diyos Espiritu Santo, Monsignor Doctor Pino S. Magliba. Siya ay limampu't siyam na taong gulang na at kasalukuyang presidente ng Women's at tagahalili ng Ingat Yaman ng San Antonio Chapter. Siya si Ginang Milagros Corrales. Ang ganda naman po ng inyong pangalan, bagay na bagay po sa temang ating tatalakayin ngayong araw dahil ito ay patungkol sa isang milagro na nagbigay daan upang ating lubos na pagkatiwalaan ang Diyos sa panahong ito.
Siyang tunay, maraming salamat anak sa paanyaya. Magandang araw po sa ating lahat. Unang-una, binabati ko ang ating mahal na administrador sa napakagandang proyekto na ito upang ang mga katulad namin na nakaranas o nakasaksi ng mga kababalaghan na nangyari sa buhay ng bawat miyembro ay mailathala o maipreserve. Na kahit lumipas ang maraming taon, ay mananatiling nariyan para sa mga susunod na henerasyon. At siyempre sa inyo na nasa C M R C sapagkat kung hindi dahil sa inyo ay hindi magiging posible ang mga bagay na ito.
Maraming salamat, Ginang Milagros. Makakaasa po kayo na mas lalo pa naming pagbubutihin, palalakasin at palalawigin ang aming serbisyo upang mas lalong maabot nito ang mga taong nasa malalayong lugar kahit pa sa kasuluk-sulukan ng mundo. At syempre, kasama rin natin ngayon ang butihing Arsobispo ng Ilocos Sur Abra Archdiocese, Monsignor Froilan F. Domingo. Siya ay magdadalawang taon na sa probinsya ngayong buwan sa darating na labing-sais kasabay ng paggunita ng anibersaryo ng San Antonio Chapter. Advance Happy twentieth Anniversary po sa inyong lahat dyan na mga kapatiran natin sa San Antonio. Gayon din sa inyo, Apo, Advance Happy second Anniversary po. Napaka-memorable naman po, Apo, ng inyong pagdating sa probinsya. Napakainit po ng pagtanggap ng mga miyembro po sa inyo.
Maraming salamat, Ginoong Brian.
Ah, isang mapagpalang araw sa ating lahat at sa inyo po na nanonood ng programang ito. Luwalhati sa ating Ama, Monsignor Doctor Rufino Magliba, sa kanyang patuloy na paggabay sa atin nawa. Ang kanyang basbas ay gagawad sa atin upang sa gayon ay magampanan natin ang ating mga tungkulin sa buhay at sa pananampalataya.
Amen, Apo. Maraming salamat po. At ngayon, dumako na tayo sa ating kwento, ang rason kung bakit tayo nandito ngayon. Ang kwentong ating mapapakinggan ay halaw sa totoong pangyayari na naganap taong dalawang libo at anim na raan sa bayan ng Santa Maria, Ilocos Sur. Ito na raw ang pinakamasalimuot na pangyayari na naganap sa pamilya nila. So, paano po nagsimula ang trahedyang ito at paano nyo po hinarap ang mga sitwasyon na ito?
Taong December fifteen, two thousand six ng gabi, habang kami ay nagpapahinga na ng aking asawa, ay nagimbal kami sa isang tawag mula sa Reyes Hospital na isang pribadong pagamutan sa bayan ng Santa Maria, Ilocos Sur. Nilahad nila na ang nangyari sa oras na yon ay may tatlong kalalakihang lulan ng motorsiklo ang aksidente at ang isa sa kanila ay ang aking anak na si Sherwin Corrales. Nanlumo ako sa aking nabalitaan, kaya naman ay dali-dali kaming nagpunta sa, ng aking asawa sa ospital at doon nga ay aming nakita na siyang walang malay kasama ang dalawa pa niyang kamag-aral na parehas wala ng buhay sapagkat matindi ang kanilang natamo.
Matanong ko lamang po, Ginoong Sherwin, saan po kayo papunta noon at saan po kayo galing nung bago mangyari ang aksidente?
Galing po ako noon sa aming paaralan kasi katapos lamang po ang aming year-end party. Pauwi na po ako noon nung makita ako ng dalawa kong kamag-aral na nag- naglalakad. Sinakay nila ako pauwi gamit ang motor na di- Honda, Honda Dio. Habang binabagtas namin ang daan at nagulat lamang ako na makasalubong namin ang malaking truck na flammable. Wala na, wala na kaming nagawa, harap-harapan na bangga ang sinasakyan namin sa truck.
Grabe po palang nangyari sa inyo. Buti po hindi sumabog yung truck po na yun. Eh di ba yun po yung truck na nagre-refill sa mga gasoline station?
Oo, iyon nga. Sa awa ng Diyos, hindi naman sumabog.
Wala po ba kayong suot noon na pin?
Ayon na nga, Ginoong Brian, nakalimutan ko isuot that time. Ang tanging meron lang ako noon ay iyong larawan na Apo Lakay na wallet size.
Oh, I see. Ipagpatuloy niyo po, Ginang Milagros.
Pagdating namin sa ospital ay di ko agad namukhaan ang aking anak dahil duguan ito. At sa damit ko lang siya nakilala. Pagkakita ko sa aking anak ay agad ko itong nilapitan at minasahe ang kanyang dibdib at aking ibinulong ang pangalan ni Monsignor Doctor Rufino S. Magliba at ng Diyos Ina ng tatlong beses. At sa oras ding iyon ay agad siyang nagkamalay. Laking gulat ko ng mga, laking gulat ng mga doktor at nurses noon sa kanilang nakita sapagkat ang kanilang tinuran ay patay na rin ang aking anak. It's a miracle, tanging sambit ng mga doktor.
Dito pa lang po sa unang bahagi ng inyong kwento ay kinikilabutan na ako. Napaka makapangyarihan po talaga ang pangalan ng ating Ama, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba. Ipagpatuloy niyo po.
Dahil sa, sa kakulangan ng gamit at pasilidad sa Reyes Hospital, ay inilipat namin si Sherwin sa Metro Vigan Hospital upang siya'y masuri pa. Agad siyang sinitiskan at doon ay nakita nilang may dugo sa kanyang utak. Magkahalong emosyon ang naramdaman namin ng aking asawa noong mga panahong iyon. Ngunit dahil sa mga dasal at sa aming malaking pananalig at pananampalataya kay Monsignor Doctor Rufino S. Magliba ay nawala din ang dugo sa kanyang utak. Namalagi pa siya sa I C U ng anim na araw upang siya'y maobserbahan pa, lalo dahil sa siya'y mayat mayang nagsisigaw. Sa araw ding ito, nakiusap ako sa aking ina na si Felicidad Cabunce na puntahan si Apo Lakay sa San Fabian, Pangasinan para sa tanungin kung ano ba dapat ang aming gagawin o kung ano ba dapat ang ibibigay namin na gamot. Ngunit ang tanging sabi lang niya ay wala daw siyang maibibigay na gamot, total nasa ospital naman siya at may tumitingin na sa kanya na doktor. Dahil dito, wala na akong nagawa kundi ang umiyak na lang at nawala na rin ako ng pag-asa, nagagaling pa ang aking anak. Pero sa utak ko lagi kong sinasambit at idinadasal na Apo, kahit nandito kami ngayon sa ospital, ay naniniwala pa rin ako na kayo ang makakagamot sa aking anak. Sabi pa ng doktor, magdasal ka lang, misis. Mas maganda na siya. Ay nagsisigaw at nang gayan, ganon, kasi baka kapag hindi na siya sumisigaw ng ganyan, humantong na siya sa kumatos. Madam, madami rin kaming mga kamag-anak na bumisita sa ospital noon at sinasabi nila na magiging isang lantang gulay na sa pagkakataong iyon. Dumaan pa ang mga ilang araw ay kumalma ako at kaya naman ay inilap, inilipat na siya sa private room. Sa mga oras na ito ay wala na kaming narinig sa kanya. Wala nang lumalabas na boses pag siya'y nagsasalita, kaya sinabi ko muli sa doktor na Sa doktor niya at binigyan na siya ng mga gamot. Dumaan siya sa x-ray at dooy nakita na nabali ang kanyang balikat at kinakailangang maoperahan sa lalong madaling panahon. Napaisip ako kung na-fracture ba talaga o kung bakit kailangan operahan. O kaya naman niya na bumangon gamit din ang kanyang mga kamay lalo na pag siya'y nagwawala. Pagkalipas ng sampung araw, sa pamalagi namin sa ospital ay inabisuhan kami ng doktor na okay na at marami na siya at maari na siyang lumabas. Nung kami ay makauwi ng December twenty-six, imbes na gumaling ay tila lalong lumala pa ang kondisyon niya na para siyang naparalisa na hindi na makatayo, hindi na makakain at hindi na rin kami kilala sa pa- na pamilya niya. Nanakit, nananakit na siya ng mga taong lumala. Mas lalong lumalala ang kanyang sitwasyon.
Sa kalagayan po na ganito, paano niyo po siya inalagaan gayong sabi niyo po na nananakit na siya at hindi na rin niya kayo kilala?
Tiniis at pinagtiyagaan na lang namin at nanalig sa Diyos dahil wala nang ibang maaasahan at makakapitan kundi kami-kami lang na pamilya niya at si Apo R S M.
Tapos, ano po yung mga sumunod na nangyari?
Sa ganitong sitwasyon ay nagde- nagdesisyon na kami mag-asawa na ipagamot kay Ama R S M mismo dahil naniniwala talaga kami na walang ibang makakagamot sa anak namin kundi siya lamang. At nung kami nakarating ni sa bayan ng San Fabian, Pangasinan, ay nagsalubong ka, ay sinalubong kami ni Monsignor Adriano Calumag. Pinaupo kami sa gilid dahil noon ng mga oras ay maraming nakapila na nagpapagamot at para daw masabi namin sa lahat ang gusto naming sabihin. Habang hinihintay kami ay laging kong sinasambit sa utak ko na idinadasal na sana, Apo, bendisyonan mo itong anak ko na sana ay gumaling siya. I- iregalo no na lang po ito sa pangalawang buhay ng anak ko na sana'y buo pa kami sa darating na bagong taon kasi nung time na iyon ay bisperas ng bagong taon. Pagkakita pa lamang ni Ama sa anak ko ay kanyang sinabi na disgrasya ito at namatay pa ang dalawa nitong kasama.
Wow, so ano po yung naging reaction niyo at alam ni Ama ang mga nangyari sa anak niyo po?
Siyempre anak, nagulat at namangha kami ng aking asawa. Hindi ko inakala na alam niya agad ang nangyari sa anak ko.
Naniniwala rin po ako dyan na ang lahat ng bagay na nangyari o mangyayari pa lang sa hinaharap ay nalalaman niya sapagkat siya ay isang Diyos. Gayon din naman ng ating mga dasal o mga hiling sa Diyos na kahit hindi mo pa hinihingis ay kanya nang ibinibigay kung ito ay nararapat o kung ikaw ay karapat-dapat na tumanggap sa ipagkakaloob ng Diyos. Tama po ba, Apo?
Ay, oo, tama ka dyan, sir.
Nasusulat nga sa banal na aklat ng Mateo, Kapitulo sais, versikulo eight, na ganito ang nasasaad doon. Alam na ng iyong Ama na nasa langit ang iyong kailangan bago pa ninyo ito hingin sa Kanya. Ang talatang ito sa Biblia ay siyang magpapatunay na ang lahat ng bagay sa mundo ayon sa kanyang kalooban. Kaya naman ay atin siyang pagkatiwalaan sa kung anong plano ng Diyos sa atin.
Lubos po kaming nagtitiwala sa Diyos Apo.
Ano?
Maraming salamat po sa paalala. Ginang Milagros, ituloy niyo po ang inyong kwento.
Inilahad ko ang mga nangyari at aking sinabi lahat ng findings ng doktor sa kanya na siya ay may bali sa kanyang balikat at laging naglalaway at hindi nakakakain ng maayos. Kaya naman ay agad na hinilot ni Ama R S M ang kanyang panga at tinusok ang tatlo, ng tatlong beses ang parte ng kanyang balikat na may bali at kanyang sinabi na sino ang may sabing fractured ang kanyang balikat. Mayroon lamang napilipit na malaking ugat na siyang rason na sumasakit ang kanyang balikat. Sinabi ko na rin na hindi siya nakakatayo kaya naman ay kanyang pinalo ang mga paa ng anak ko ng ilang beses sa kanya hinilot. Dinala namin si Sherwin sa may bakanteng kwarto sa kumbento malapit sa butika at ipinababa ang machine na ginagamit lang daw ni Ama pagka, pagmamasahe at pinagamit kay Sherwin ng kinse minuto. Pagkatapos noon ay pinahilot siya muli sa mga pari na nandoon na kasama namin. Matapos ng ilang minuto, binilik, binalikan kami ni Ama R S M na nakangiti at tumatawa na sinabi, sinabing kung hindi lang ako naaawa sa'yo ay matagal ka nang wala ngayon. Ang gwapo mo pa naman na lalaki. So, sa susunod, huwag ka nang magmumotor ha.
Wow, nakakatindig balahibo po. Tunay nga na napakahiwaga ng mga gawa ni Ama R S M.
Totoo yan, anak. Bago kami umuwi ng ay binendisyon ni Ama ang mga gamot na, ni Sherwin saka pinainom sa kanya. Pagkatapos noon ay nagsalita siya na bita, bitawan na siya at huwag alalayan dahil kaya na daw niya. Dahil dito ay nakaluwag-luwag na ang aking pakiramdam at dinadasal ko muli na sana ay magtuloy-tuloy na ito. Habang kami ay pauwi, ay nadaanan kami sa, nadaanan namin sa Santa Lucia at nagulat kami na naalala na niya yung mga partikular na lugar na doon kung saan siya nagsasanay noon sa R O T C. Habang nasa daan ay naihi si Sherwin, kaya naman ay itinabi ng driver ang sasakyan. Sa pagkakataon na ito ay kanyang sinabi na rin na huwag na daw siyang alalayan kasi Na daw ay makatayo na. At ang, nang kami ay makauwi sa probinsya namin sa Ilocos Sur, ay ganun na lamang ang gulat na at pagkamangha rin ng mga kapitbahay namin dahil na siya ay magaling na. Lahat sila ay lumabas sa kanilang bahay at hindi makapaniwala na sa kanilang nakita na kung paano siya gumaling sa kaunting panahon lamang dahil sa akala nila ay wala ng pag-asa noon. Magmula noon, sa tuwing makikita ni Ama ang aking anak, ay lagi nitong sinasabi na matagal na siyang namatay ang aking anak kasama ang dalawa nitong kamag-aral na nakakalaso, na nagkakalasog-lasog ang katawan.
Ang galing po ano, buti hindi niyo po sinukuan ang mga nangyaring pagsubok sa inyo pong pamilya. Sa dami ng nangyari eh, talaga namang nanalig kayo na may liwanag pa rin sa kabila ng lahat ng ito.
Buo kasi ang aking pagtitiwala sapagkat may magaling tayo na manggagamot. Ang Diyos Espiritu mismo sa katauhan ni Apo Monsignor Doctor Rufino S. Magliba. Isa pa sa nakagigimbal na pangyayari noong taong ding iyon ay hindi namin nakalimutan ang kontrobersyal na palabas sa G M S seven na investigador na si Mike Enriquez. Kung iyon pang natatandaan yung parte na may nag-abot ng isang daang dolyar kay Ama tapos ay ibinulsa, kami yun inabot ng aking ina na si Felicidad Cabunce. Mga kwe- may kwento yan eh, kung ano-anong kwento na kasi bakit daw binulsa ni Apulok, Apulakay yung dolyar na ayon pa kay Mike Enriquez ay hindi na raw napigilan ni Ama ang kanyang damdamin noong inabot na dolyar sa kanya.
Ah, naalala ko rin ito kasi ako ang kasunod ni Inang noon sa, pa, sa pamano. Ang kwento po sa likod ng pag-abot ng dolyar na iyon ay para kay Ama R S M talaga yon. Bilang pasasalamat namin sa pamilya dahil nakaligtas ako mula sa malagim na trahedya. At kung hindi dahil kay Apo R S M ay mara- malamang matagal na po akong wala, wala sa mundo at wala na rin ako dito ngayon sa harapan ninyo.
Papuri sa Diyos sa kanyang kadakilaan, Ginoong Sherwin. May mensahe po ba kayo sa mga taong may agam-agam sa pagka-Diyos ng ating Ama? Gayon din ang mga taong nawawalan ng pag-asa sa buhay?
Sa, sa inyo po na nanonood ngayon, especially sa mga taong nawawalan ng pag-asa sa buhay. Nananal-, na, manalig lang tayo sa Kanya at pagkatiwalaan natin siya sa Kanyang mga plano. Ako ang magpapatunay kasama ang aking pamilya, may mga himala at kababalaghan na, na nagaganap, nagpapaalala sa atin ng, na kahit na ang mga sa mga uh, pinakamadilim na sandali, hindi tayo nag-iisa at may kapangyarihang mas mataas na nagmamalasakit sa atin. Ang ating Ama, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba, na siyang kinatawan ng Diyos Espiritu, ay patuloy tayong ginagabayan kung sa, kung kaya naman ay patuloy rin tayong luma-, lumalago.
Maraming salamat, Ginoong Sherwin. Alam kong magiging inspirasyon ang kwento ninyo sa nakararami at dahil dito, maging ako man ay lalo pang tumibay ang aking pananampalataya. At ako'y lubos na magtitiwala at patuloy na magtitiwala sa kung anong plano ni Ama sa akin. Sa pagkakataon po na ito ay atin naman pong pakinggan ang ating mahal na Arsobispo sa Archdiocese ng Ilocos Sur-Abra, Monsignor Froilan F. Domingo, sa kung ano ba ang ating batayan sa Biblia naglalaman ng mga patutuo base po sa kwentong ating napakinggan mula sa ating mga panauhin sa araw na ito. Apo?
Uh, magandang araw muli sa ating lahat. Uh, napakaganda ang at napakamangha ang kwento ni Ginoong Sherwin sa kung paano siya nagtiwala sa kanyang pamilya kay Ama R S M. Isang magandang halimbawa ay ang talata mula sa aklat ni Apostol San Mateo sa Kabanata Siyam, talata dalawampu't dalawa na nagsasabi ng ganito: Datapwat paglingon ni Jesus at pagkakita sa kanya ay sinabi, Anak, lakasan mo ang iyong loob. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya, at gumaling ang babae mula sa oras na iyon. Alam mo, sir, ang pagpapagaling sa inindang sakit ni Ginoong Sherwin, gaya ng pagkadisgrasya niya sa motor, ay isa lamang sa napakaraming himala na ginawa ng ating Ama sa ating sa banal na aklat. Partikular sa Bagong Tipan ay <clears throat> napakaraming pinagaling ni Panginoong Hesukristo na mga sakit gaya ng mga taong paralitiko, yung mga bulag, mga pipi, mga bingi. Lahat yan, ang taong kitungin ay marami pang iba na kung isusulat lahat ay hindi magkakasya sa buong daigdig.
Sadyang kagilagilalas po ang kapangyarihan ng ating Ama Apo noon magpahanggang ngayon. Tunay nga na siya ang hinirang ng Diyos Ama na mang-aaliw at magliligtas sa sanlibutan.
Tama ka dyan, sir. Ang lahat ng ito ay isang palatandaan upang hindi tayo maligaw ng landas. Ayon na rin sa iyong nabanggit na talata kanina sa aklat ni Apostol San Juan sa Kabanata apat, talata apatnapu't walo, na kung tayo nga ay hindi makakakita ng mga kababalaghan, Kailanman ay hindi tayo sumasampalataya. Si Ginoong Sherwin, ang buhay na saksi sa pinamalas na kapangyarihan ng ating Ama, kaya naman ay ating siyang pagkatiwalaan, pagsilbihan at bigyan halaga ang mga aral na iniwan sa atin sapagkat ito lang sa pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ na masusumpungan natin ang buhay na walang hanggan.
Matanong ko lang, Apo, bakit hinahayaan ng isang mabuti at mapagmahal na Diyos na dumaan tayo sa mga pagsubok at kahirapan gaya ng naranasan nila Ginoong Sherwin? Kung tunay na iniibig tayo ng Diyos, aalisin niya ang mga bagay na ito sa ating buhay. Hindi ba't ang pagmamahal, Apo, ay nangangahulugan na nais niyang mabuhay tayo na maginhawa at komportable?
Katulad sa lahat ng mga bagay, ang pinakalayunin ng Diyos para sa atin ay lumago tayo at maging katulad sa kabanalan ng kanyang anak. Ito ang layunin sa buhay ng Kristiyano at sa lahat ng mangyayari sa ating buhay, kasama ang mga pagsubok at uh, kahirapan. Ang paraan kung paano ito ginagawa ng Diyos sa pamamagitan ng mga pagsubok ay pinapaliwanag ni Apostol Pedro sa Unang Pedro sa Kabanata isa, talatang sais hanggang siyete. Ito'y dapat ninyong ikagagalak, bagamat maaaring magdanas muna kayo ng mga iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon. Ang ginto na nasisira ay pinararaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayon din naman ang inyong pananampalataya na higit kaysa ginto ay pinaparaan sa pagsubok upang malaman kung talagang tapat. Sa gayoy, kayo'y papupurihan at dadakilain, pararangalan sa araw ng pagpapahayag ng ating Panginoong Hesukristo. Ito'y napakaliwanag na ang pagsubok at kapighatian ay dumarating na may kasamang layunin at gantimpala. Sabi pa nga sa Banal na Aklat ng Santiago, Kabanata uno, sa talatang dos hanggang kwatro at dose, ito ang kanyang sinabi. Mga kapatid, magalak kayo kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang pagsubok, sapagkat alam ninyo na lalong magiging matatag ang inyong pananampalataya. Matapos ninyong pagtagumpayan ang mga pagsubok na yan, ay dapat kayong magpakatatag hanggang wakas, upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. Mapalad ang taong mananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos siyang subukin, tatanggap siya ng putong. Ito ang buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya.
Maraming salamat, Apo. Isang napakagandang mensahe po ang inyong binitawan mula sa banal na aklat para sa mga taong dumaranas ng pagsubok sa kanilang buhay. Manalig lang tayo mga kapatid, manatili tayong matatag at magtiwala sa Diyos sa kanyang kaparaanan. Sapagkat akin ding nabasa sa banal na aklat ng Unang Korinto ten, Kabanata ten, talata labintatlo. Wala pang pagsubok na dumating sa inyo na di dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipinahintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang mapagtagumpayan iyon. At bago natin tuluyan wakasan ang programang ito ay walang hanggan ang aming pasasalamat sa inyo na mga taga-subaybay sa pagsuporta at pagsama sa amin hanggang sa matapos ang programa. Nawa ay patuloy tayong gabayan ng ating Amang nasa langit sa lahat ng ating mga layunin sa loob at labas ng pananampalataya. Para sa mas lalo pang ikalalawak at ikauunlad ng ating adhikain sa podcast, tumatanggap po kami ng mga donasyon sa kahit anong paraan at ang lahat po ng ito ay mapupunta sa mas magandang adhikain ng pagpapalawig ng masasaklaw ng programang ito. Muli, ako po si Brian Portugal, isang tapat na naglilingkod sa Diyos at ito ang C D C C P I Podcast, Timek di Krusado. Maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat.